Alright guys, welcome back. So kung napanood nyo yung video natin nakaraan, tapos uh, sa may Kalangag tayo, tapos ngayon may nag-request si Ma'am Lizelle Adalem Tayaw. Thanks Lods, angat tapod Catipon pohon. Okay, so ito na. Pagbibigyan natin si Ma'am Lizelle Adalim Tayaw, no? Andito tayo ngayon sa may Bungtod Catipon, ha? Tinatawag nila itong Bungtod Catipon. So sa kasalukuyan, nagpa-fog pa rin yan. Siyempre, yung tuloy natin nito since uh, pagbibigyan natin yung request ni Idol na Catipon. So prior than that, uh, ipapakita ko muna dito guys yung ganda ng uh, Bungtod Catipon. Okay, so Catipon tayo. Uh, tapos shoutout na rin pala kay ano, kay forty-three Biners, no, sa Malabuhan. Tapos makita nyo dito guys, ang titibay ng mga kambing nila dito, no. Kasi yung Uh, malimit na mga kambing, takot sa lamig yan, pero yung mga kambing nila dito talagang makukunat eh, no? So eto na nga guys, iniwan na namin yung kambing dyan, tapos biyahe na tayo. At shoutout nga pala kay ano, Sir J C Sindrihas, no? Thank you so much idol sa pagiging tough fan natin. So ito na guys, bababa na tayo sa papuntang proper Catipon. Ayun. Tapos may nakasalubong tayo dito, di pa nga nakita ni ano yan eh, ni Inday, yung kasama ko, kapatid ko. Kanindot madari di ay.
No guys, no.
Guys, no. <laughs> On, so nag-i-snow daw, nag-i-snow, no? Sobrang lamig kasi, kaya sobrang siguro ang sarap sigurong tumira dito guys, no? Shoutout nga po pala kay Ma'am Roslyn Musinde. Awkward vlog, shoutout ra di ay ko sa akong mga kaparentihan diha idol, ug sa akong mga igagawan nga Binundo family, Ilopri family, Ramirez family, ilabi na nila Mama Ching. Alright, shoutout Ma'am Roslyn Musinde, no? All the way down to proper Catipon tayo mga idol. So lahat po ng ano, uh, hindi pa nakapunta dito, so eto na. Itutour ko na kayo dito sa may Catipon City. Okay, so Catipon, kung papunta kayo sa bukid, mauuna yung Catipon, tsaka yung Kalangag. Alright? So hinabol na namin yung aso dyan. Ang bilis tumakbo ng aso. Tsaka pabulusog yan guys ha. Tsaka okay lang yan kasi sibitado naman. Tsaka nasa gitna naman tayo kaya hindi madulas yung gitna. Yung mga molds molds dyan nasa gilid lang yan. So kung mapapansin nyo dito mga idol, uh, ano siya, uh, wala na siyang masyadong fog, no? Hindi na siya nagpa-fog kasi bumababa na tayo eh, pababa na tayo eh. Uh, bago nga pala lahat, bago ko sabihin yung mga kwan, uh, singit ko pala muna, shoutout kay Ma'am Joy Minching, no, from Valencia. Alright. Gwapa kay na siya pero nana siya uyab. Alright. So Eto na, tuloy na tayo. Uh, bababa na tayo. So enjoy nyo lang yung view dyan guys. Enjoy nyo lang yan. Napakagandang tignan kasi makikita mo naman sobrang, di ba, fresh yung paligid, napaka-green. Ayan, sobrang napaka-green talaga. Alam mo yung wala talagang pollution dyan. Wala, zero pollution dyan. Napaka ano yan, napaka sarap lang hapin ng hangin dyan. Tapos kumakain ka ng tuyo, napakasarap. So, simentado yung daan dito guys. Hindi na mahihirapan kahit nakascooter ka. Kahit pupunta ka ng Kalangag ngayon, kahit nakascooter ka, okay lang yan. Palag-palag na yan kasi uh, planchado na yung daan. No? Ah, pala dito guys, uh, shoutout ko rin po si Gawix Jaime Ramirez na napakagaling maggitara nito. Tsaka pogi, gwapo, ayan, pero nanay uyab. Ayan, so tuloy na tayo, bababa na tayo dito. Malapit na tayong makarating dito sa may proper Catipon. Alright, so Butong, I guess, tawag nila dito. Tapos dire-diretso na yan. Siguro mga ang layo nito guys from National Highway, uh, three kilometers ito dito sa portion na ito, or dun pa sa medyo baba, three kilometers. Tingin ko mahigit eh, pero ayan. Yan yun, three kilometers away from the highway. Uh, shoutout na rin uh, kay Idol Ma'am Roslyn, no? Ganahan unta ko mag-vlog pero wala ko kabalo og unsaon pagsugod, idol. Shoutout dai ko sa akong mga paryente diha sa Sawang og Laksa. Ayan, shoutout sa imong mga paryente sa Sawang og Laksa, Idol Ma'am Roslyn. Alright. So na ilang kapilya diha guys, kana kapilya kanang kulay white, kapilya sa Catipon. So malapit na tayo sa proper. Hango lang mga lodi, enjoy lang yung view dyan. Travel travel lang tayo. Kasi mga city rides, city rides, nakakaano eh kasi maraming alikabok dito, talagang zero pollution. Kaya enjoy nyo lang yung view dyan mga lodi. No, pasensya na kayo, medyo shaky ng konti kasi uh, gamit natin dyan cellphone. Uh, so wala kasi tayong GoPro, kaya pagtiyagaan na natin yan. Uh, pwede na yan. So ito na, few moments from now, naa na ta sa dapit sa eskwelahan sa Catipon. No, malapit na tayo sa may school, elementary school. Ayon, dito, yan, sa kulay blue na bahay, diretso ka dun sa kaliwa. Yun yung school nila dun. At saka doon yung uh, pinaka-disco na pag nag... Eh, hindi pala, uh, proper na eskwelahan. Pero yung disco dun sa may chapel, no? So, I hope everybody is nag-enjoy sa biyahe natin. At saka kulitan ko dito, no? Sina ano, pinag, ano pinagsasabi ko dito, bahala na nga kayo. Basta nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Thank you so much. Sana wag niyo kalimutang i-follow yung page at i-subscribe yung YouTube ko. Maraming maraming salamat po, guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye.